Yung cellphone ko kinuha niya, binalibag niya, bumunot ng baril. Ganyan ba? Pag nasa itaas, yung mga nasa ibaba, ganyan.
Isa na namang video ng away kalsada ang umiikot ngayon sa social media, matapos maantig at makaramdam ng galit ang lahat ng mga nakapanood nito. Napahagulgol na nga lang sa iyak ang isang Grab delivery rider, matapos nga ang naging engkwentro nito, sa tila hindi makatarungang alitan nito sa kalsada, sa isa umanong nagpakilalang LTO officials. Ito ay matapos na kayan-kayanin lamang ang nasabing Grab driver, at binunutan pa ito umano ng armas at ang pinakamasaklap, ay nagawa pang wasakin ng nasabing LTO officials ang cellphone ng Grab driver na tanging sandata nito sa paghahanap buhay para lumaban ng patas sa buhay at makapagsustento sa pamilya.
Si kuya, yung may-ari ng kotse, binagsak niya po yung cellphone. Nakita ko po, kitang-kita ko po nung pagbalibag niya ng cellphone.
Ayon sa nasabing viral video, nasiraan umano ng kanyang motor ang Grab driver. Dahilan kung kaya't bigla na lamang huminto ang motorsiklo nito, isang rider ang huminto rito at tinulungan ang Grab driver sa problema nito, ngunit ang sasakyan sa likod ng mga ito ay tila nagmamadali, at panay na umano ang busina nito, pilit pa umanong ipinapaliwanag ng Grab rider na ito nga ay nasiraan, ngunit imbes na makaintindi ito, ay bumaba na nga ang driver ng kotse, at nagkaroon na nga ng alitan sa pagitan ng dalawa. Ayon pa sa Grab driver, nagpakilala umanong LTO officials ang nasabing driver ng kulay gray na sasakyan, at sa gitna umano ng kanilang pagtatalo, ay gumamit na nga ng dahas ang nasabing LTO officials, binunutan umano ito ng armas, at dahil sinusubukan umanong kuhanan ng video sa pamamagitan ng cellphone ng Grab driver ang kanilang kasalukuyang pagtatalo, ay bigla na lamang hinablot ng nasabing LTO officials ang cellphone ng Grab driver, at saka umano ito binasag sa kalsada. Sa pagtatapos nga ng video ay makikita na sinusubukan pa ng Grab driver na pigilang umalis ang nasabing LTO officials, upang sana ay pagbayaran ito para sa kanyang cellphone na binasag nito. Ngunit basta na lamang umalis ang nasabing LTO officials at iniwan na lamang luhaan ang Grab driver na ito.
Nasiraan po kasi ako ng clutch. Tinulungan ako ni Kuya, dapat ako kasi makakabala ko pa si Kuya. Tapos ano, binusinahan niya kami ng binusinahan, binaba kami. Maya-maya bumunot ng baril. Tapos binidyo ako ng cellphone ko, kinuha niya, binalibag niya. Ganyan ba? Pag nasa itaas, yung mga nasa ibaba, ganyan.
Natin yan, kuya.
Hindi na bago ang mga alitan sa kalsada, at madalas na punot dulo lamang nito ay ang maiksing pasensya at pang-unawa lamang sana, na kung ang lahat ng mga driver sa lansangan ay bibitbitin sa kani-kanilang mga sarili ang respeto, pasensya at malawak na pang-unawa sa kalsada, ay malaki ang posibilidad na hindi na umabot sa mga ganitong senaryo ang alitan sa lansangan.
Tila isa na naman itong halimbawa ng pagmamaliit at panghahamak ng isang nakaaangat sa lipunan, laban sa isang individual na pinipilit lamang na lumaban ng patas sa buhay. Marami pa rin sa atin ang hindi pa nakukuha ang leksyon mula sa isang alitan na naganap din kamakailan sa Quezon City, kung saan ay pinatunayan dito, na kahit ano pa ang antas mo sa buhay, ay hindi mo ito magagamit upang ipagtanggol ang sarili para sa panghahamak at paggamit mo ng dahas sa iyong kapwa sa lansangan. Naway ang isyu na ito ay muling mapansin ng mga nakatataas, dahil talagang masakit panoorin ang isang marangal na naghahanap buhay, na humahagulgol sa pagkawala ng isa sa pinagkukunan nito sa pagtustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Ikaw na ang humusga.